Ping, wala kayo na ni Ping?
Yo, what's up mga guys, and welcome back ulit sa ating channel. So for this content is nice ko lang i-share sa inyo kung ano ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ang ating stator na naging oil bath type. So ngayon guys, ang nangyari kay Bossing, sa motor ni Bossing pala, ay lumuluwa ng oil sa kanyang makina. Yan guys, oh. So maraming oil dyan at dito na rin sa labas. Yan, naging oily na rin yung stator cover niya. So, nababahala si Bossing, baka maubos ang oil ng kanyang makina. So, ito na guys, pagbukas ko ng kanyang stator cover, ay tumagas ng maraming oil dyan sa ibaba. Yan guys, lahat ng mga oil na yan na nakita nyo sa sahig, ay galing mismo yan sa stator na ito. So, kita nyo man guys, oh, napaka-oily pa ng kanyang makina. Yan, pati yung magneto niya is oily na rin. At ang kanyang buong stator guys ay naliligo na ng oil. So possible cause ay maapektuhan ang ating stator. Kung makapenetrate ang oil ito is mahirapan maka-generate ng kuryente ang ating primary coil. So ang naging resulta is bababa ang kanyang resistance. Yun ang dahilan kung ba't nagkakaroon ng hard starting ang ating motor. So kapag makapenetrate yung oil, delikado na yan. So much better kapag maka-experience yung motor ng ganito. Marami ng oil ito sa babaw na part, ito sa tagiliran. At habang tumatagal is lumuluwa na dito sa kanyang stator. So dapat nyo nang buksan at i-check yung magneto nyo. Kasi sa likod ng magneto, doon natin makikita ang dalawang oil seal natin. So baka possible umatras or sobra ng luwag. Kaya nagkaroon ng ganyang pagsuka ng oil sa ating motor. So si Bossing nung natatanong kung ano ba talaga nangyari sa kanyang motor, kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo. So shout out muna kay Bossing yun. Yun, shout out kay Bossing. So pakihawak ng camera, boss. So alamin natin guys ang sitwasyon ng kanyang magneto. So hindi ko pa siya nabuksan guys, nandito pa lang kasi mainit pa yung magneto. So pinalamig ko muna siya para mahawakan natin. So hindi ko na pakita sa inyo guys ang pagtanggal, pero pinakita ko sa inyo ang senaryo. Kita nyo naman sa tagiliran is nagtataka si Bossing kung bakit nagiging oily dyan. Is dapat is tuyo yung part na yan. So tanggalin natin itong magneto. At siyempre, ito boss, balik natin yung nut natin para iwas sira sa ating sigunyal. So, yung nagsisilbing protection para hindi magkaroon ng problema sa ating thread, sa ating sigunyal guys. Yan. Siyempre, lagyan natin yung Yan, puller natin. Dito natin malalaman guys kung yan. Yan, tanggal na yung magneto ni Bossing. Yan. Yung nut, syempre tanggalin natin para babas. Yan, lapit mo na konting kamera. So yun, yan guys, oh. Yan. So dito po lang makikita nyo talaga na maraming oil na tumagas sa likod ng plate na ito. Marahil goods pa yung maliit na oil seal. Pero sa malaking oil seal tayo doon natin tiyak at check kung ano talaga ang problema. Kung nagkaroon na ba sa pagtigang or pagtigas. Yan. Pakihawak ng camera ulit, boss. Tanggalin natin itong stopper na ito. Siyempre guys, matik na yan, papalitan natin siya ng oil seal na bago. Ayan, itong circlip. Maliit sa starter. Ayan. So, check na natin. Unti-unti, lapit mo ang camera, boss. So, ang duda ko guys, it's either hindi natanggal, nagkaroon na ng pagtigas, kaya hindi kumakapit yung spring sa ating starter sprocket. Pangalawa is, umabante yung oil seal, kaya nagbubuga ng maraming oil ng galing sa loob ng ating makina. Kaya yung oil, every time na umiikot yung makina, yung oil tumatalsik sa labas. Kaya nagkaroon ng oil bath type ang ating stator. Dapat ito is walang oil guys. Dapat tuyo na bahagi ng makina itong stator natin kasi yun ang design ng ating makina.
Okay.
Yan guys. Tanggalin muna natin ito. Yan, tanggalin natin. Yan. So hindi siya umabante guys. Hindi umabante ang ating oil seal. Kaya lang, dito natin malalaman kung gaano na siya katigas. Kasi pagpasok natin dito, dapat is medyo may pagkatigas. Pero kapag pinasok natin ito, automatic nagsushoot, wala na to, walang silbi na to guys. Hindi na to nag-workout yung oil seal natin. Yan oh. Oh. Napakalambot to. Hilain. Yan, oh. Dapat kapag workable pa yan guys, yung oil seal natin, ito, ang trabaho pa yung spring, hindi pinagkaroon ng pagtigas, matigas itong, mahirap itong bunutin. Yan, kumakapit pa yan. Pero ganun, pero sa ganyan sitwasyon, yan oh. Yan. So, siyempre, ang gawin natin, tanggalin natin yung oil seal na yan. Napakadali lang tanggalin guys kasi sikwatin lang natin yan. Sikwatin lang natin yan.
Yun, oh. Yun. So, dito yan, naka-position guys. Ito yung position niya. Yan, oh. Napakaluwag guys, oh. Ang dali lang i-shoot, oh. Oh, yun, oh. Ano. Siyempre, kapag ganyang senaryo, matik na yan guys. Wala na tong silbi. Kaya yung oil na gagaling sa loob ng crankshaft, doon lumalabas at sumasama sa ating magneto na umiikot. At dito, unti-unting nagkakaroon ng moisture. Yan. So, siyempre, palitan natin ng bagong oil seal. Linisin muna natin. At ito, ipakita ko sa inyo ang pag-assemble ng oil seal guys.
A few minutes later.
So ito nga guys, tapos ko na siya nalinis. Yan, medyo natagalan guys kasi ang dumi nga ng kanyang makina. So daming oil na nakababad sa kanyang makina dito at saka dito guys. Kaya nilinis ko siya ng maigi. Pati yung mga spare parts niya. So ito yung pinaka-moment guys is magpalit na tayo ng oil seal. Pagyak ng camera boss. Yan. Yan. So kanyang mga position ng boss yan. So ang sukat ng oil seal na malaki ay 30-42-4.5. So yun po ang sukat ng oil seal na malaki. So una natin install yung oil seal na malaki guys. Yan. So lagyan natin ng kaunting pangdikit para didikit. Yun. Yan. Depende na sa iyo ang diskarte. Pwede rin hindi lagyan ng pandikit. Pwede rin putulan ng spring sa loob para kakapit talaga ang ating oil seal. So depende na yan sa inyo guys. Yan. Ang pinakita ko sa inyo ay kung paano lang mag-install. Kung paano mga nag-DIY dyan, magplanong mag-do it yourself.
Okay.
Yan. So yun, no? Ano nga dali guys, kung paano maglagay ng oil seal sa ating magneto. So next step is yung starter chain. Ilagay natin yung starter chain guys. Yung sprocket.
Okay.
Sprocket, ilagay natin yung sprocket natin. So yun. Yan. Siyempre sabay sila guys, kasi hindi yan ma-install yung kadena natin kapag hindi natin pinagsabay natin. Yun, oh. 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 Kapit na kapit yung oil seal kapag bago kasi matigas yung spring ba. Tulak natin. Yun, oh. Yan, kita nyo ba? Narinig nyo ba yun guys kung gaano siya kakapit na kapit? Tumunog ba pagpasok natin? So install natin yung lock ng ating circlip. Yan, baka makalimutan natin.
So, clear na to guys. Ayun, oh. Tapos, siyempre, yung maliit na oil seal, ang sukat niya ay 18.9 28-5. Yan guys, oh. 1829, 18.8, 18.9-28-5. Yan. So, kapag yung motor ay Honda Wave, so alam nyo na ang sukat ng oil seal ng inyong magneto. So, sa mga China motor guys is 18.9-30-5. Yon, malaki po oil seal ng mga China motor. Sa XRM at Honda Wave ay makapareha lang.
Okay.
Makapareha lang po ang oil seal ng ating magneto sa XRM 110 at saka Honda Wave. 18.9 28-5. So, ulitin ko, yung China is 30. 18.9-30-5. So, yan guys. Yan. So, siyempre, kung ikaw ay bago pa sa channel at Facebook page, huwag kalimutang pag-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kayo updated sa aking mga bagong Facebook up video na in-upload. At pakipollow na rin sa ating Facebook page guys. Doon mag-upload tayo pagkatapos ng pag-upload ng video nito ng mga ilang araw. Yan.
Okay.
So, huwag natin kalimutan yung lock. Siyempre, yung lock ng ating starter sprocket para hindi gagalaw yung ito guys, stipot lang siya. Kasi kapag malimutan mo itong ilagay, susukan naman ng oil ang ating makina. Kasi abante yung starter sprocket sa ating magneto. So, yung pinakalahas ay ang magneto. Iyon, sapak na rin.
Amazing!
Ayan. Siyempre, lock na natin. Yon. So, siyempre, huwag natin kalimutan lagyan ng gasket. Para hindi mapasukan ng tubig. At takpan na natin. So, before natin takpan guys, yan, malinis na siya. Kita mo, boss? Yan, malinis na ang stator natin.
Okay.
Lagyan na natin ng apat na bolt.
Ayan. So yan lang guys, no. Sa araw na ito, sana sa video ito ay magkaroon kayo ng idea. Kapag yung motor ay 100cc, 110cc, 110cc, 115cc, kapag mga dry type na mga stator, kapag naka-observe kayo na medyo nagkaroon ng oily na part dito at nagkaroon na ng leaking moisture, so dapat na kayong mabahala, baka mabawasan na yung oil at matulad sa motor ni Bossing. Yan, ang dry type naging oil bath type ang ating stator. So maraming maraming salamat sa laging panood at laging pagsuporta na aking channel. See you sa aking next video. Ride safe. God bless.